Nasubukan mo na bang sumakay ng barko na nasa gitna ng kagubatan? Kung wala pa, o pareho ta. <laughs> Sa araw na to, ako ang inyong kapitan at ikaw ang aking pasahero.
Welcome aboard.
Kasama ko pa rin ang aming bisita na galing sa Europa, ang aming brother-in-law na perting pagkasiawa.
Hello, sir.
At sa araw na to, mag-i-experience tayo na parang crew at kapitan ng barko. Tara na, let's go!
This is your captain speaking. All aboard.
Mayong adlaw mga sano, mga kaibigan ko sa Y T, pasensya, kay magbisaya na sad ta. Pero ayaw ka balaka, kana ay Tagalog ani, pero daghan na. Nagsimula kami biyahe galing sa Clarin papuntang Butuan, kung saan doon dumaong ang nasabing barko. Duha day kasakyanan ang aming ginamit, o di ba, social no? Pero di ay inabangan ra. Siyempre, kasama ko na ngayon ang buong pamilya, pati aso, dinala na namin, o di ba, kompleto na.
Kumusta man ang imong ngipon ba? Na, ang ngipon ba ba? Bagong ngipin na si Papa, oh.
Katabi ko nga pala si Papa dahil binunutan siya ng ipin. Ngayon, pusteso na. Kung natingala ka sa akong ngipon, ilang rani siya pero original pa niya. Salamat nga talaga kay Ate Bibit dahil sa kanya ang matagal na niyang iniinda ngayon happy na. So first destination sana namin, Chocolate Hills, pero grabe mang inita. Busa ni padayon mi sa unahan dahil ang sabi nila may barko daw na sumasadsad malapit sa kalsada. O di ba nakakakaba? Ito nga pala ang tinatawag nilang shiphaus na isa sa bagong tourist attraction dito sa Bohol. At matatagpuan naman sa Poblacion Norte, Batuan. At pinagmamayari naman ni Captain Gaudencio Dumapias, who became a successful mariners. O di ba? Antindi. Hugis barko nga naman talaga.
Yes, sir.
Well,
I arrested you, ah. Yeah.
Ang ganda nga naman talaga pag marami kang pera na sobra-sobra. Lahat kaya mong bilhin, mapabahay man o babae, ay joke ra. At sa labas, meron din nagtitinda ng mga souvenirs. At nagpapabidyo pala kami kay Manong Kuya na driver. Pero ang kalsada naman ang nakuha. <laughs> Pero okay ra. At pumasok na lang kami dahil sa sobrang init na. fifty pesos nga pala ang entrance na may kasamang free coffee at juice.
Wow. Meanwhile.
Boarding ticket, fifty pesos. Free coffee. Sakay na. Shout out, ma'am.
Pagpasok mo pa lang sa entrance, ang dami ng mga souvenirs na pwede mong papipilian. Mula bracelet, singsing, earring, necklace at keychain.
Wow.
Meron din silang pangbata na one hundred pesos. Pero kinaumagahan ay sira na.
Seaman nga na security guard.
Eh, dira ko.
Yes po, isa po akong dating security guard at hindi ko po yan kinakahiya. Pero ngayon, YouTuber na. Pero teka, kanina ka pa nanood, baka makalimutan mo ang like. Mag-like ka na! <laughs> Joke ra.
Welcome aboard.
Uh, not, not yet ready.
Welcome aboard, sir.
Wow. That's too small. That is too small.
Gamay kita ni ko ay. Seaman.
Kaya ang lahat ay ready na at oras na na tayo ay lalarga na. Tara na, let's go!
Wow!
This is your captain speaking. All aboard.
Hello, vlogger ba, sir?
Ang ganda po ni mama.
Sir, one hundred pesos na siya, sir. Kani mga ref magnet.
Gani.
Kani, five hundred.
five hundred daw yan mga lods.
three hundred.
Your captain speaking. Hey! Bili na, sir.
Sir, sir. Kaning duha na niya. Abridor siya, and then pwede po siya mapalit sa ref.
one fifty na.
You're okay, yeah?
Your captain speaking.
Uh, this is my captain. Thank you, thank you, thank you.
Hey! Yeah, I'm cooking. Hi, sir.
Yeah.
Hello, sir.
Hello, sir.
Hello.
Let's sink the boat.
Too late, huh? You must come on board.
Okay.
Immediately, immediately.
Hey, you broke your <laughs> captain.
You must come on board. I said it's an order.
Hey!
Mao din ni ang captain room ug pasensya kaayo ha, kaya ang maipakita ko lang sa inyo ay putol-putol na video at hindi lahat ng anggulo sa loob ng barko dahil ang inyong kapitan ay nagbantay bata one six three pa. Hahaha.
Oh my
Buti na lang at nag-substitution si Missus Kaya papunta na tayo ng second floor sa simulator area kung saan makikita natin ang dagat kung ito ba ay nabangga na. Ay, assuming lang pala. What? Ang ganda nga naman talaga, parang totoo na barko. Ang swerte nga naman talaga pag ikaw ay magiging successful seaman. Kaya ikaw nga nangangarap maging seaman, tuloy mo lang yan, maniwala ka sa kakayahan ng inyong sarili. Focus on your goal and don't let distraction get into your way.
Wow!
Oh, meron po kwarto.
So the lights
The night that I passed by the window, I saw the flickering shadows of love.
hey!
She was my woman. I she deceived me, I watched it well on my mind.
My, my, my Delilah.
Hey!
Why, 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 Delilah? So before they come to break down the door, you give me Delilah, I just couldn't take anymore.
Sa tamo depart aning barko ha, o tilaw sa tagkape ug sakto ba ni sa timpla nya sa may lasa.
Thank you, sir. Thank you, sir. Your blessing is
So salamat ha sa pagsama sa amin sa pag-onboard. Hinaot nga nalipay ka pero ayaw kalimot sa pag-like. Pag-like ka na! <laughs> Joke ra. Bye-bye!